Arestuhin sa lalong madaling panahon. Ito ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga otoridad matapos nitong ianunsyo ngayong hapon na meron ng inilabas na warrant of arrest ang Sandiganbayan laban kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at labimpitong iba pang opisyal ng SunWest Corporation at Department of Public Works and Highways. Kinumpirma ng Pangulo na ang warrant ay ibinaba batay sa matibay na ebidensyang isinumite ng Independent Commission for Infrastructure at ng D P W H sa Ombudsman kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Giit ng Pangulo, hindi ito haka-haka dahil malinaw ang mga ebidensyang iprinesenta sa korte at gumugulong na ang proseso ng hustisya. Kasunod ng paglalabas ng warrant, inatasan ng Pangulo ang mga law enforcement agencies na agad ipatupad ang utos ng korte, walang special treatment at iharap ang lahat ng akusado sa paglilitis.
Ang ating mga otoridad ay eh, siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa. At uh, kahit na eh, uh, parang napakatagal ang dumaan na, na panahon, uh, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan, ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo.
Samantala, una nang inanunsyo ng punong ehekutibo kaninang umaga na isinumite na ng I C I at D P W H sa Ombudsman ang lahat ng impormasyong hawak nila, partikular ang may kinalaman kay Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. At kapag may nakitang ebidensya, posible anyang makasuhan rin si Romualdez ng plunder, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at indirect bribery.
Ang I C I at saka ang D P W H ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o uh, indirect bribery. Malakas naman ang loob natin na yung Ombudsman, ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya. At uh, kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.